Alam mo ba yung pakiramdam na parang iba-iba ang timpla ng pakikisalamuha ng mga tao? May mga taong napakadaling makipagkaibigan, samantalang may iba naman na mas pinipili ang katahimikan at iwas sa kaguluhan. Marahil, isa ka sa mga taong mas gusto ang tahimik na buhay kaysa sa maingay na party. Marami sa atin ang nakagisnan na ang pagiging palakaibigan ay susi sa tagumpay. Pero paano naman ang mga tahimik? Hindi kaya sila ay may potensyal din maging matagumpay? Ngayong araw na ito, samahan mo ako sa paglalakbay sa pag-unawa kung alin ang mas epektibo, ang maging palakaibigan o ang maging mahiyain. At sa huli, tatalakayin din natin kung paano mo maaring gamitin ang iyong sariling personalidad para magtagumpay sa buhay. Gamit ang isang matibay at mahinahong pag-iisip. Hindi kailangan maging maingay o tahimik para maging tagumpay. Ang mahalaga ay kung paano mo ginagamit ang iyong sariling lakas at kakayahan sa tamang paraan. Kaya bago tayo magpatuloy, alamin muna natin, ano nga ba ang pagkakaiba ng pagiging introvert at extrovert? Sa simpleng paliwanag, ang introvert ay ang mga taong nagkukuha ng lakas sa pag-iisa. Hindi ibig sabihin na antisocial sila. Bagkus mas komportable sila sa mga deep conversations kaysa sa small talk. Ang extrovert naman ay ang mga taong nagiging mas lively kapag kasama ang maraming tao. Tandaan, walang tama o mali sa pagiging introvert o extrovert. Mahalaga ay kung paano mo ito magagamit upang magtagumpay sa iyong sariling paraan. Ngayon, tignan natin ang mga kagandahan ng pagiging introvert. Kapag ikaw ay introvert, may likas kang galing sa malalim na pag-iisip. Hindi ka nagmamadali. Madalas, bago ka magsalita o kumilos, pinag-iisipan mo muna ng mabuti ang mga bagay. At dahil dito, mas maingat kang gumawa ng mga desisyon, isang katangian na napakahalaga sa larangan ng negosyo, relasyon, at personal na tagumpay. Introverts din ang may kadalasang malalim na pag-unawa sa kanilang sarili. Sanay kang makinig hindi lamang sa iba, kundi lalo na sa iyong sariling damdamin. Kaya sa panahon ng problema o krisis, hindi ka basta-basta natataranta. Marunong kang umatras ng kaunti, huminga, at suriin ang buong sitwasyon bago kumilos.
At sa mundo na puno ng ingay at pagmamadali, malaking lakas ang iyong kakayahan na manatiling kalmado at matatag. Isipin mo halimbawa yung mga kilalang leader na tahimik pero napaka-epektibo, sina Mahatma Gandhi, Nelson Mandela, mga tao na hindi maingay pero may malalim na impluwensya dahil sa kanilang katalinuhan at paninindigan. At pagdating sa pakikipagrelasyon, introverts ay mga eksperto sa malalim na koneksyon. Hindi sila mahilig sa superficial na usapan. Gusto nila ang totoo, yung hindi lang simpleng "kumusta ka," kundi "ano ang nagpapasaya sa'yo?" o "paano kita matutulungan?" Kapag ikaw ang kausap ng isang introvert, mararamdaman mong tunay na pinapakinggan ka nila, hindi lang basta naghihintay ng pagkakataon para magsalita. Ngunit, tulad ng kahit anong bagay, may mga pagsubok din sa pagiging introvert. Ngunit sa bawat pagsubok na ito, mayroon tayong pagkakataon na patunayan ang ating sarili. Hindi para tayo ay husgahan, kundi para mas lalo pa nating palakasin ang ating sariling pagkatao. Kaya, matapos nating makita ang mga katangian ng pagiging introvert, tingnan naman natin ang iba pang bahagi ng kwento. Minsan, ang mga introvert ay nahihirapan sa mga sitwasyon na nangangailangan ng mabilisang aksyon, tulad ng networking events, biglaang presentations, o kahit simpleng pakikipagkilala sa mga bagong tao. Dahil sa likas na pag-iisip muna bago magsalita, minsan ay naaabutan tayo ng kaba o pag-aalinlangan. Iniisip natin, "Tama kaya ang sasabihin ko? Paano kung hindi nila ito magustuhan?" At bago pa man tayo makapagsalita, lumipas na ang pagkakataon. Sa ibang pagkakataon, ang sobrang pag-iisa ay maaaring maging isang hamon. Bagaman mahalaga ang oras para sa sarili, ang labis na pag-iisa ay maaaring magdulot ng lungkot o pakiramdam na hindi konektado sa mundo. Hindi masama ang pagiging mag-isa, ngunit mahalaga rin ang mayroon tayong komunidad, kahit maliit lamang, upang mapanatili ang ating kabuuan. Dito pumapasok ang kahalagahan ng Stoic mindset, ang kakayahan nating tanggapin ang ating mga limitasyon nang hindi bumibigay. Sa halip, ginagamit natin ito bilang inspirasyon upang mag-adjust, mag-grow, at matutong lumabas sa ating comfort zone, kahit pa unti-unti.
Hindi mo kailangang baguhin ang iyong sarili. Ang mahalaga ay matutunan kung kailan lumabas at kung kailan manatili sa iyong sariling espasyo upang protektahan ang iyong lakas. Sa ganitong paraan, mas maiintindihan natin ang buong larawan ng pagiging introvert, pati na rin ang mga katangian ng pagiging extrovert. Sa mundo ng mga taong may kakaibang lakas sa kahit saan sila magpunta, naririto ang mga extroverts. Sila ang mga taong parang ilaw sa madilim na kwarto, laging handang kumonekta at magdala ng liwanag sa paligid. Kung extrovert ka, tila natural lang sa'yo ang makipag-usap at makipag-ugnayan sa iba. Hindi mo kailangang kilalanin ng lubusan ang mga tao dahil sa iyo, madali kang makakahanap ng paraan upang magkaroon ng koneksyon sa larangan ng negosyo, sales, o leadership. Isa itong malaking kalamangan. Walang takot sa pakikipagkilala, walang kaba sa pagpapakita ng gilas. Kaya't hindi nakapagtataka na mas marami kang oportunidad na nagbubukas para sa iyo. May kasabihan nga, ang iyong network ang nagpapahalaga sa iyo, at sa mga extroverts, hindi lang network ang kanilang meron. Sila ay may koneksyon sa iba't ibang uri ng tao. Mula sa simpleng kaibigan hanggang sa mga taong may malalim na pinagsamahan. Isa pa sa mga kakayahan ng extroverts ay ang kanilang enerhiya. Sa oras ng kagipitan, sila ang nagsisilbing inspirasyon sa iba. Hindi sila nagpapadala sa lungkot, kundi sila pa ang nagtutulak sa grupo na magpatuloy, lumaban, at huwag sumuko. Kaya hindi nakakagulat na marami sa mga leader ng grupo, motivational speakers, at mga kilalang personalidad ay mga extrovert. Ngunit tulad ng iba, may mga hamon din ang pagiging extrovert. Ang pagiging maboka at palabiro ay isang biyaya, ngunit kailangan itong pangalagaan. Kapag hindi maingat, maaaring humantong ito sa pagiging impulsive dahil sanay sa agarang aksyon at koneksyon. Minsan, hindi na napag-iisipan ang mga desisyon. Biglang oo dito, biglang go doon, at sa huli maaaring magdulot ito ng pagsisisi. Isa pang hamon para sa mga extroverts ay ang takot sa pag-iisa. Dahil sa kanilang pagkuha ng enerhiya mula sa ibang tao, maaaring maramdaman nila ang lungkot at pag-aalala kapag nag-iisa sila. Parang may kulang, parang may nawawala kapag walang kasama. Ngunit mahalaga ring matutunan ng extroverts ang maging matatag sa sarili, na ang tunay na kaligayahan ay hindi nakasalalay sa iba kundi sa sariling pagpapalakas ng loob. Kaya sa huli, maging masayahin, makisama sa iba, ngunit huwag kalimutan ang sarili. Sa mundo ng mga extroverts, ang tunay na kaligayahan ay nagsisimula sa loob at hindi sa labas. Kahit gaano ka pa kagaling makipagkaibigan, darating at darating ang mga sandali na ikaw lang ang aasahan mo. Kaya habang maganda ang pagpapalawak ng koneksyon, kailangan ding palawakin ang sariling pag-unawa at paggalang sa sarili. Parang isang tango, di ba? Ang introverts at extroverts ay tulad ng magkasabay na sayaw sa mundo. Ang isa, bihasa sa katahimikan at lalim. Ang isa naman, natural sa galaw at pakikipag-ugnayan. Parehong mahalaga, walang mas mataas o mas mababa. Iba't iba sila ngunit nagkakasundo. Kung ikaw ay isang introvert, hindi mo kailangang maging maingay para magtagumpay. At kung ikaw naman ay extrovert, hindi mo rin kailangang maging tahimik para matawag na mature. Ang mahalaga, tanggapin at gamitin ang sariling personalidad ng may tamang pagmamahal. Ito ang tanong, paano mo nga ba magagamit ang sarili mong personalidad, introvert man o extrovert, para magtagumpay sa buhay? Hindi kailangang maging ibang tao para maabot ang pangarap. Mahalaga ang pag-unawa sa sarili, pagtanggap sa sariling kakayahan, at pagpapalakas sa sariling kahinaan. Kung ikaw ay introvert, gamitin ang iyong lalim ng pag-iisip para magplano ng matalino. Gamitin ang iyong kakayahan sa pagninilay para gumawa ng mga desisyon na hindi basta-basta. Hindi mo kailangang maging life of the party. Subukan lumabas sa comfort zone paminsan-minsan. Isang simpleng "Hi, kamusta?" ay maaaring magbukas ng pinto sa bagong oportunidad. Kung ikaw naman ay extrovert, gamitin ang iyong enerhiya at koneksyon para bumuo ng mga oportunidad, hindi lang para sa sarili, kundi para sa iba rin. Tandaan na ang tunay na tagumpay ay hindi lang sa dami ng kilala, kundi sa lalim ng mga relasyon na iyong binubuo. At importante, matutong huminto paminsan-minsan para pakinggan ang sarili, hindi lang ang ingay ng mundo. Napakaganda, 'di ba?
Sa tamang paggamit ng ating likas na ugali, nabubuo natin ang kapangyarihan na magtayo ng buhay na hindi lang matagumpay, kundi payapa at totoo rin sa ating sarili. At kung nais nating dalhin ito sa mas malalim na level, kailangan nating pag-usapan kung paano natin maisasabuhay ang Stoic mindset sa mas matatag na paraan. Kapag iniisip natin ang Stoic mindset, hindi ito tungkol sa pagiging matigas o walang emosyon, tulad ng karaniwang iniisip natin. Ang totoong kahulugan ng Stoicism ay ang kakayahan na kontrolin ang ating sarili. Ang hindi padalos-dalos sa tuwa, galit, lungkot o takot. Ito ang uri ng lakas na hindi nakikita sa labas, kundi ramdam sa loob. At pagdating sa pag-unawa sa ating sariling personalidad, introvert man or extrovert, napakahalaga ng Stoic mindset. Bakit? Dahil tuturuan tayo nitong tanggapin kung sino talaga tayo, hindi kung ano ang sinasabi ng iba. Hindi mo kailangang maging sobrang extrovert para maging matagumpay. Hindi rin kailangang maging sobrang introvert para maging matalino. Sa halip, ang Stoicism ay nagtuturo na ang tunay na kalayaan ay nagsisimula kapag natutunan mong yakapin ang sarili mo, kasama ang lahat ng iyong lakas at kahinaan. Isipin mo ito, maraming tao ang naguguluhan at nahihirapan sa buhay, hindi dahil kulang sila, kundi dahil hindi nila matanggap kung sino sila talaga. Iniisip nila, "Sana mas outgoing ako," o "Sana mas tahimik ako," habang pinipilit baguhin ang kanilang sarili ayon sa mga pamantayan ng iba. Pero sa pananaw ng isang Stoic, hindi mo dapat sayangin ang iyong enerhiya sa mga bagay na hindi mo kontrolado. At isa sa mga bagay na hindi natin kontrolado ay ang ating likas na personalidad. Oo, pwede nating paunlarin ito. Pero ang ugat ng ating pagkatao, ang ating natural na pagkahilig, lakas, at hilig ay bahagi na ng ating pagkakakilanlan. Kaya imbes na labanan ito, dapat nating itong gamitin. Kung ikaw ay isang introvert, gamitin mo ang iyong pagmumuni-muni at lalim para pagandahin ang iyong craft. Maging expert ka sa iyong larangan dahil kayang-kaya mong mag-focus sa trabaho nang hindi nadidistract. Maaari kang maging isang magaling na strategist, researcher, writer, creator. Mga larangang nangangailangan ng malalim na atensyon at pag-iisa. Kung ikaw naman ay extrovert, gamitin mo ang iyong likas na galing sa pagbuo ng relasyon para magdala ng inspirasyon sa iba.
Pwede kang maging isang mahusay na leader, motivator, connector, isang tao na nagbubukas ng daan para sa iba. Pero huwag mong kalimutan, hindi sa dami ng kaibigan nasusukat ang halaga ng isang tao, kundi sa lalim ng kanyang pagmamahal sa sarili at sa kapwa. Alam mo, isa sa mga pinakamahalagang aral ng Stoicism ay ito. Ang tunay na kapangyarihan ay nagmumula sa loob. Hindi ito nasusukat sa dami ng likes mo sa social media, sa bilang ng mga kasama mo, o sa husay mong magsalita. Ang tunay na kapangyarihan ay makikita sa katahimikan ng puso na kontento at sa tibay ng isipan na hindi basta-basta napapabuwal. Kaya minsan, mahalaga na tayo ay huminto, huminga, tanungin ang sarili, sino nga ba talaga ako? Ano ang mga likas kong lakas? Ano ang mga bagay na hindi ko kailangang pilitin baguhin kundi dapat kong palakasin? At kapag natutunan mong sagutin ang mga tanong na ito ng buong katapatan at pagmamahal sa sarili, doon magsisimula ang tunay na pag-angat. Hindi mo kailangang makipagkumpetensya sa iba. Hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa mundo. Ang kailangan mo lang ay maging totoo sa sarili mo. At mula roon, hayaan mong ang iyong sariling liwanag ang magdala sa iyo kung saan ka nararapat. Kaya, kahit introvert ka na tahimik ngunit may lalim, o extrovert na masayahin at puno ng enerhiya, tandaan mo, pareho kayong may kakayahan para magtagumpay. Hindi dahil sa inyong personalidad, kundi dahil sa kung sino talaga kayo. At minsan, baka ma-realize mo na hindi ka naman pala ganap na introvert or extrovert. Baka nasa gitna ka, isang ambivert, isang taong kayang magbago depende sa sitwasyon, kayang mag-enjoy sa katahimikan, pero kaya ring magsaya kasama ang iba. At ang mahalaga, anuman ang label, hindi ito ang magdidikta ng hangganan mo. Ikaw pa rin ang may hawak ng buhay mo. Ikaw pa rin ang sumusulat ng kwento mo. Kaya ngayon, gusto ko sanang itanong sa'yo, anong personalidad mo sa tingin mo? Introvert ka ba? Extrovert? O ambivert?
Ano ang mga kalakasan mo na nais mong gamitin para sa sariling pag-angat mo? At kung nakatulong sa iyo ang mensaheng ito, huwag mo sanang kalimutan ang pag-like sa post na ito, ang pag-subscribe sa aming channel, at ang pag-share nito sa isang kaibigan na maaaring magkaroon din ng inspirasyon. Tandaan mo, hindi mo kailangang maging ibang tao para maging matagumpay. Ang kailangan mo lang ay maging ikaw, buong-buo, totoo, at may pusong matatag. Maraming salamat sa pagiging kasama ko ngayon. Laging tandaan, ikaw ay sapat na. Nararapat ka sa lahat ng mabuting bagay sa buhay. Hanggang sa muli, mabuhay ka at ipagpatuloy mo ang paglalakbay mo patungo sa iyong pinakamatatag at pinakamasayang sarili.